Good morning sa atin lahat. Magandang araw. Magandang umaga. Ay, nandito po tayo ngayon sa pauwi na. Castaneda na to. Lumampas na kami ng Castaneda, pabalik, papunta ng Maynila. Ayan. Sabay lang kayo sa aming biyahe mga kapreni. At ang ganda ng pinag, ah, yung dinadaanan namin. Kaya pakita namin ang mga view, ang mga makulimlim na lugar kasi marami pang mga puno. Ayan, oh. Marami pang mga malaking nasa gitna, nagsagas, nasa gitna kami ng gubat-gubat. <laughs> Pero hindi na masyado tong gubat. Ayan.
Ano hindi masyado? Ang lalaki ng mga puno sa taas.
Oo nga, medyo gubat pa pala. <laughs> Hindi pa masyado.
Dito sa gilid ng highway, di gaano, pero yung sa taas, oh.
<laughs> Medyo yung ano sa taas, sobrang gubat pa.
Gubat talaga yan, hindi.
Kaya andito tayo sa gitna. Makul, ma, ano, malilim. At papunta na to ng Rizal, Nueva Ecija. Kaya, pero mahaba pa yung lakbayin natin.
Hindi pa. Pantabang, ah, ano.
Apat ang pantabangan pa.
Mm, pantabangan pa.
Ah, oo nga. Pero yung pantabangan ay sakop pa yan ng Nueva Ecija. Yan po yung mga taniman ng dragon fruit dyan sa kabila. Oh.
Plantasyon ng dragon fruit na sa kanan, di na makita yata.
Plantasyon. Makita masyado pero ano, tatalikuran. Naghahanap kami ng dragon fruit. Ah, wala na talaga kahit isa. Kaya last month kasi dumaan kami dito, mayroon pa kami nakuha. At saka sabi nila last harvest na daw yun. Kaya ngayon, wala na talaga kaming nakita. Naghahanap kami talaga umpisa nung ano, galing Baler. Wala eh. Wala talaga kami nakita na. Marami, papaya, guyabano, at ano pa, yung mga prutas nila. Pero yung hinahanap namin ay wala na. Saging lang nabili namin. Mura lang ang saging.
Compare doon sa Maynila, times three. Hindi lang times three, times four pa. <laughs> Ayan, ang liwanag na ng araw. Nandito na tayo sa patag-patag. Pero mayroon pa tayong bundok na ano, ayan. Ang ganda ng view dito mga kapreni. Ayan o. Makita niya yan. At dito naman sa kabila. Ayan din yung bundok doon sa kabila. Ayan o, kita nyo. Kaya nagbibideo talaga kami para makita din ninyo kung ano yung nakita sa aming mata. <laughs> Ayan. Marami po ditong taniman na palay at na-harvest na rin nila dito. May mga sibuyas din dito na plantasyon. Tsaka mamaya kung may madaanan kaming sibuyas, bibili rin kami kasi mahal doon sa Maynila. Tuloy lang po tayo sa ating biyahe mga kapreni. Ah, sabay lang po kayo sa aming aming travel. Para din kayo nagto-travel. <laughs> Ayan. Good morning sa mga followers ko dyan. <laughs> Shout out. <laughs> Ayan. Oo. Medyo patag-patag na to dito pero mamaya mayroon pa tayong bundok na madaanan. Pero ilan na lang. Kanina kasi ang dami naming bundok na grabe ang tirik, grabe ang ahon at pababa, zigzag.
Wala na tayong bundok na daanan na ahon talaga, wala na.
Oo, wala na.
Oh, may
Ang oras natin ay eight thirteen A M. Umalis kami kanina doon sa Baler, six twenty-five. Dumaan kami sa Maria Aurora Palengke. May binili lang kaming mga kalamansi kasi mura lang doon. Sa Maynila, one hundred twenty ang kilo. Kaya <laughs> sinamantala namin. Kasi yun talaga ang gamit namin araw-araw, kalamansi.
Bago magpagising, limang kalamansi puro inumin bago uminom ng tubig or magkakape. Kaya wala nang vitamins na iniinom, yun na lang. Kasi vitamin C yun eh. At marami po tayong benefits doon sa ating kalusugan, lalo na sa may mga edad na kailangan ingat tayo sa ating kalusugan. Kaya kalamansi ang kailangan. Ilang buwan na rin ginagamit namin yan. Araw-araw kalamansi, lima-lima. Puro siya inumin. Walang halo. Bago mag-inom ng kape or tubig. Yun, kalamansi muna. Ang silaw. <laughs> Ang araw ay <laughs> kung kita nyo yung araw, oh. Salubong talaga sa amin. Ayan, oh. Ayan. Ang ganda naman ang araw ngayon. Thanks God. Tuloy tayo sa ating biyahe. Sabay lang po kayo mga kapreni ha. Huwag kayong i-skip. <laughs> At palambing naman dyan. Pa papindot naman ng aking bell button at pa-subscribe naman para updated kayo sa aking mga video. Ayan. At pwede rin pa-like, pa-share. Yan. Para tayo ay masaya, makakita din yung iba. At tuloy po tayo sa ating biyahe. Dito na tayo. Medyo patag-patag na to. Pero doon sa unahan, uh, umpisa-umpisa na po ng akyatan. Pero hindi na masyado. Hindi na kagaya kanina. Grabe ang akyat. Akyat pababa, sigsag. Ito, konti na lang. Pantabangan area na to, no? Wala pa.
Malapit na.
Ah, malapit na pala. May kasama ako si Kabiyahe. Siya po yung hari ng daan. <laughs> Siya po yung nagda-drive. Yan, pasalamat talaga ako kay kabiyahe. Pag wala siya, hindi kami <laughs> makadaan dito. Paano na lang. <laughs> Yan. Uy, umpisa na yung mga sibuyas. Tingnan, tanungin natin kung magkano ang sibuyas. Kasi one eighty doon sa Maria Aurora eh.
Mahal pa rin pala.
one eighty. Alam ko, dito galing ang uh, ano eh, sibuyas.
Ang isang kilo.
Si, may plantation dito sa Nueva Ecija. Oo, isang kilo, one eighty doon. Ayan. Tayo ay malilim na naman kasi marami puno. At itong area na to, makikita naman yung mga bundok-bundukin dyan. Ayan. Ayan o, tingin lang po kayo mga kapreni. Masaya ang ating mata sa mga bundok-bundukin. Nakikita. Tayo ay dahan-dahan lang kasi may nasundan tayong medyo malakas. <laughs> Tricycle. <laughs> At palusong pa. Ayan.
Paliko pa.
Paliko pa. Ayan oh, mga bundok. Ayan. Ang ganda, di ba, mga kapreni?
Hindi siya makita. Hindi makita yung kabila.
Kitang-kita. Ayan oh. Ayan. Tayo ay aakyat. May gumagawa na naman dito sa kalsada, D P W H. Dalawang malaking truck. Ten wheelers.
Mm.
Tayo ay aakyat uli.
Ay, dito yata yung paahon na sobra.
Mm-mm, yan, yan sa unahan.
Oh, ito. Yun, oh.
Yung paliko diyan.
Sobrang siko dito mga kapreni. Pag pupunta kayo dito, naku, ingat kayo. Ito, paakyat kami. Sobrang siko.
Yan, yan.
Marami diyang
Nung nakaraan may na bumulusok diyan, dumiretso diyan.
na ano dito, bulusok.
No?
Tsaka yan, oh. Biglang liko na. Pero wala lang to mga kapreni. Yan, oh.
Basic to doon sa ano, sa may Dinalungan.
Basic lang ito. Pag pumupunta ka ng Dinalungan, Dinadiawan, ako, doon ka ma mangangati ang paa mo.
Dinadiawan at saka Dinalungan.
Hindi lang ganito, simple lang to. Doon ako. Kaya hindi kami dumadaan doon ng madilim. <clears throat> Kaya natutulog kami sa Dinalungan. Hindi kami dumadaan ng madilim na. Kasi mahirap ang daan. Sobrang bangin, tirik.
Mm, trailer.
Trailer na to. Hirap.
Tabi muna tayo kasi
May ginagawa pa, oh.
sasabi tayo diyan.
Baka yung bata pa yung driver, eh, no? Parang yung asawa ni yung pamangkin ko. <laughs> Trailer ang dala. Bata pa. Ayan. Tuloy tayo sa ating biyahe. Tayo'y aakyat pa rin. Ayan.
Mababa.
Thank you for watching mga kapreni, mga ka-friendship. God bless sa atin lahat at mabuhay tayo kasama si God.